Paano nga ba malalaman kung ninety percent, eighty percent at seventy percent ang eggproduction ng layer mo? Ito ay tanong ni Sir Baimigo. Thank you, Sir Baimigo, sa pagbibigay uh, ng idea ulit sa akin. O, sa, sa tanong mo, naisip ko tuloy na balikan yung ginawa kong video noon, noong two thousand twenty yata yun or two thousand twenty-one. Kasi may ginawa na akong video noon kung paano mag-compute ng, uh, eggproductionpercentage sa flock, no, sa layer. Pero syempre kung matagal nang nagawa yun, possible na hindi na nakikita ng mga viewer, lalo na kung sa mga panahon na to ay hindi na yun recommended. Kung na-recommend man yun siguro noon, baka ngayon ay hindi na. So, maigi, balikan natin ang pag-compute sa eggproductionpercentage ng mga layer ngayong two thousand twenty-three. So, kung bago ka sa channel ko, panoorin mong mabuti ito para matutunan mo. At lalo na yung mga bagong, ah, nag, mag, ano, bagong kapapasok pa lang na, or mag-uumpisa pa lang sa industry ng, ah, eggproduction. So, madali lang. Alam kong marami nang nakakaalam, pero marami pa ring hindi nakakaalam. Kaya para sa benepisyo, for, for, for their benefit, no? For their benefit, uh, ididi, ano, ituturo ko ulit. So, ang procedure ay ganito. Eggproduction, yung number no, number of, uh, number of eggs, no? Number of eggs produced divided by the current total population equals the egg, uh, production percentage. Ganun ang pag-compute. Halimbawa, meron kang na-harvest na one hundred eighty eggs. two hundred, uh, heads ang population mo. So, i-divide mo yon, no? one hundred eighty divided by two hundred equals zero point nine. So, times one hundred equals ninety percent. So, yun yung egg percentage, uh, eggproductionpercentage niya. Ganun din ang gagawin mo doon sa eighty percent. Halimbawa, two hundred heads ang layer mo, tapos ang nakolekta mo one hundred sixty eggs, di ba? I-divide mo yun. So, ang lalabas ay zero point eight. So, eighty percent yun. Ganun din sa seventy percent.
The same procedure. Basta ang procedure niya ay number of eggs produced or number of eggs laid divided by the current total population. Um, dito sa ano, take note no, dito sa egg produced, yun dun sa eggproduction, kasama lahat dyan yung both uh, good and bad eggs. Ibig sabihin, kasama sa computation ng uh, eggproduction yung dirty eggs, soft-shelled, crack, cracked eggs, yung kahit mga hairline or devastated na. So, kasama lahat yun kasi lumabas lahat ang mga yan sa katawan ng manok. So, ibig sabihin, na-produce niya eh, di ba? Nilabas niya eh. So, ibig sabihin, uh, yun ay kasama sa eggproduction. Uh, kaya, yun ang bibilangin mo. Huwag mo munang iisipin yung, sort, yung sorting or yung classification. Huwag mo munang isipin yon. Ang isipin mo lang ay yung egg produced, yung eggproduction. Tapos, kaya sinasabi ko naman na um, current total population kasi hindi magiging reliable yung eggproductionpercentage mo kung yung iniisip mong population niya ay noon pang unang nag-cage ka. Halimbawa, nag-cage ka ng uh, two hundred heads noon. Tapos, siyempre, hindi mo maiwasan may mga mortality, di ba? May mga mortalities. So, babawasin dapat yun. Kung kailan namatay yun, doon mo babawasin. Doon, kung magko-compute ka, no? Yung araw na yun, kung may namatay, yung population ng araw na yun, yun yung pagko-computan mo. Yun yung, ano, pagdidividean mo doon sa produced eggs, no? So, laging current total population para maging reliable ang production percentage mo. Tapos, paano mag-check ng computation mo? So, ang gawin mo ay yung number of, uh, yung total uh, current population, no? Uh, current total population times, multiply mo dun sa, per, sa eggproductionpercentage. O, so, kung ninety percent halimbawa, o, di two hundred times zero point nine equals one hundred eighty eggs. Tama ba yung computation mo dun sa ano, pagkuha mo ng eggproductionpercentage? Siyempre, tama, di ba? O, kasi ninety percent yung nakuha mo dun, uh, sa one hundred eighty eggs. O, di ba? Ganun din ang gagawin mo doon sa mga iba pang mga computation mo kung ano man yung egg, um, ano yun, yung, uh, eggs produced, yun, yun at saka yung population, doon ka magko-compute. Ganun din ang pag-check mo. Multiply mo yung, imumultiply mo yung, uh, current total population mo times yung production percentage mo. Lalabas yung number of eggs.
So, ganun ang mag-check. Ah, sana may natutunan ulit kayo dito sa video ito na kahit na binalikan ko lang na gawin, no? <laughs> Kahit na, ano tawag yun, yung, um, yung pagbabalik tanaw. <laughs> Kahit na balik tanaw lang itong video na to, at least yung mga bago, meron naman sigurong makakakita nito, um, may matututunan kayo. At saka sana may mag-share pa ulit mga videos ko. Thank you sa mga sharer. Kasi hindi lang ako ang natutulungan ninyo dito sa channel ko, kundi pati na rin yung mga ibang tao na sinisharean ninyo sa mga ideas at saka kaalaman na ibinabahagi ko. So hanggang dito na lang. At thank you, thank you sa inyong lahat sa pagtsatsaga <laughs> na, ma-, na manood. At sana positive tayong lahat. Sana pagpalain tayong lahat at magandang buhay.